Hello, hello, hello! Magandang hapon sa inyong lahat. Andito po ako ngayon sa second floor ng aming salon. Ako po eh, magba-vlog-vlog. Mag-vlog. <laughs> Kamusta na kayong lahat? Magandang gabi, magandang umaga kung saan sulok man kayo ng mundo naruroon. Ako po ay nandito sa aming salon. Pakita ko sa inyo yung view dito sa taas ng aming salon. Okay? Ayan siya. Mga nanggaling ng city yan. Yan, tapos papuntang Fahil. Yan, papuntang Fahil. Ayan, doon. Ayan yung Al Koot Beach Hotel. Maganda po dyan. Masarap ang mga pagkain at tabi ng dagat. Ayan siya, oh. Dagat po yan. Ayan. Buksan ko nga konti para makita niyo. Ayan. Ayan, papunta po ng Fahil yan. Ayan yung Al Koot Beach Hotel. Ayan yung mga city bus. Mga galing ng city yan. Sa Malia. Ayan, doon. Ganun lang po dito ang aming trabaho, nasa salon. Kaya minsan tanaw-tanaw lang pag nalulungkot. Pamilya namin sa Pilipinas pag naaalala. At ang mga bakasyon ng magagandang memories. Ganon. So, hali kayo, gala ko kayo, no? <clears throat> Ang hirap isara. Ang hirap isara. Ayan, ganyan. Ganyan lock niyan. O, di ba? Ayan na. Ayan ang aming salon. Dito. Pinatay yung ilaw. Kasi walang ano, walang customer. Totally, ang customer nito, lagi nasa baba, manicure area. At saka, ayan, makeup room yan. Makeup room. Mga VIP room. Yan. Dito po yan. Ayan. Ayan po ang aming massage room. Ang ganda ng ilaw.
Walang tubig. Hi, Subama. How are you, Subama? Aming ano, cleaners na hindi, ayan siya. Mabait yan. At ito pang aming ano, dishwasher. Amin yan tagahugas ng pinggan. Mas tagahugas ka na pala nga ng pinggan. <laughs> Joke lang. Kasamahan ko rin yan sa salon. Ano din yan? Ayan. Dito ang aming likod naman. Yan ang aming likod. Ang araw po natin ngayon ay Sabado. Ang petsa naman ay 10. Buwan ng August. Ayan. Ganyan po ang dito, ang likod namin dito. Ano ba? Mali-mali naman. Ayan siya. Tapos, ayan. Tapos na kami magmerienda. Ganyan na lamesa, malinis na. So, anong oras na? Ay, iyan, may 5 minutes pa kami. Tapos, ayan. Hi, hello. <laughs> Ayan, di ba? Ang linis. Ayan naman ang aming mga cabinet. Lalagyan ng mga kayamanan. Kayamanan na lalagyan ng pagkain. At yung nasa taas naman ay lalagyan ng tubig. Ayan. Ay, tapos na maghugas ang aming dishwasher. <laughs> Joke lang. Dahan-dahan lang kayo dyan. Magbiro kasi minsan eh, pag walang samod dyan, pikunin yan. Mag-iingat kayo.
Nagsalita.
<laughs> Nagsalita ang hindi pikunin. Joke lang. Tapos dito naman ang aming stairs. Ayan. Diyan naman. Pag-uwian na, dito kami dumadaan. Yan. Punta na sa baba. Yan lang. Hanggang ano lang to, 9 floor. Hanggang 9 floor lang to, Luz, no?
Hindi.
10?
11 yan.
Ah, 11 ba? Hindi ko alam. Kala ko ano lang.
9.
9. Yan. Ayan, mayroon dyan ihaw-ihaw. Minsan masarap ang ano dyan. Kung naman tinatamad kayong magluto, Magluto. Bago kayo pumasok, mag-order na lang dyan. Tapos katabi niya ay tindahan. Ang tawag dito ng tindahan ay bakala. Bakala. Baka lang sakaling bakala, tindahan, o kahit na ano, bahala kayo mag-isip. Tapos yan. Ayan. Ayan naman, nakamotor na yan. Eh, pag tumatawag naman kami sa KFC o kaya Jollibee, kahit na ano, Burger King, yan sila ang taga-deliver. Tatawagan lang sila, pupunta na. Kaso lala lang, ano ba? Kaso lang, may charge pag ano, sila ang maghahatid sa'yo. Delivery charge, kumbaga. Ayan.
Talabat tawag doon.
Ang tawag dito ay talabat. Hindi ko lang alam sa Pilipinas, ano nga to?
Sa Pilipinas meron na yung Lalamove na tinatawag.
Lalamove. Hindi ko alam. Mayroon pang isa.
Ano yun?
Ewan ko. Hindi ko alam. Ganun lang. Nawala na dito yung kalapati sa ano? Dito sa, ano ba to? Sa bintana, yung nandiyan dyan, ano?
Baka ano na yun?
Baka hinangin yung ano, no?
Lumipad na yun.
Oo, lumipad. Pero pati yung mga ano niya, wala na.
Lumipat ng ano, doon sa kabila.
Siguro.
May mga aircon.
Yan, sa baba yung mga garahe. May time pa tayo, be.
Meron pa.
Be. <laughs> May time pa tayo, be. Walang tao sa loob, ano?
Wala.
Si ano lang yata nandoon, no?
Wala sa?
Si Lata.
Wala, nagpapaligo yun.
Ha?
Nagpapaligo.
Tapos na yata.
Tapos na ba?
Hindi ko lang alam. Yan. Inti break yo?
La.
Kalas na break? Ah. Ma kalas? Ah, okay.
Lamba, ma fi, hati lamba.
Ah, adi, adi, mo muskila. Ayan. Dito tayo. Ayan, mas malinaw. Kakamiss ang Pilipinas. Ay. Ano pa lang kami dito, 1 month and 10 days. Kababalik lang namin. 1 month and 10 days. Kaya nakakamiss yung mag-rides-rides kayo ng motor.
Tapos punta kayo ng ano, ng bundok. Sakay ng motor. Kaangkas ang iyong minamahal. O ako naman ang nakaangkas. Ganun lang. Kasi wala pa kaming four wheels. Yun lang aming nakayanan, ang motor. Ito dito ang ano, garahian ng aming salon. Yan dyan. Oops, may customer. Bawal yung ano, videohan. Ayan. Ganun lang buhay namin dito. Pag nakakainip or walang customer, nakatanaw lang sa ano, bintana. Kasi ito lahat salamin. Hanggang ano, hanggang first floor buo yan salamin, ganyan. O siya, sige na pala. Hanggang bye-bye, guys. Hanggang sa muli. Bye!